Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April twenty-three, twenty twenty-four, Martes, sa ikaapat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter eleven, verses nineteen to twenty-six. Noong mga araw na iyon, ang mga mananampalataya ay nagkahiwa-hiwalay dahil sa pag-uusig na nagsimula ng patayin si Esteban. May nakarating sa Phoenicia, sa Chipre at sa Antioquia. Saan man sila makarating, ipinangaral nila ang salita. Ngunit sa mga Hudyo lamang. Subalit may mga kasama silang ilang taga-Chipre at taga-Sirene, na pagdating sa Antioquia ay nangaral naman sa mga Griego ng mabuting balita tungkol sa Panginoong Hesus. Sumasa kanila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. Nabalitaan ito ng simbahan sa Jerusalem, kaya't sinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya'y nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya, kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo at nang kanyang matagpuan ay isinama sa Antioquia. Isang taong singkad silang nanatili roong kasakasama ng simbahan at nagturo sa maraming tao. At doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga alagad. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat mula po dito sa Isla ng Boracay, at ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ay narinig natin muli ang pagpapatuloy sa mga kwento ng mga gawa ng mga apostol nung unang itinatayo ang simbahan na itinatag mismo ni Kristo sa pamamagitan ng mga apostol. At dito ipinahayag sa atin na unang tinawag ng mga Kristiyano ang mga alagad dito sa lugar na tinatawag na Antioquia. At sila po, no, at dahilan ito ng uh, nung una po na mangyari kay Esteban ang pagpatay sa kanya, doon naman nagkahiwa-hiwalay ang mga mananampalataya. Pero ito po ay naging isang daan para sa mga uh, alagad, no, na magpatuloy at magawa ang kanilang misyon. So yung pangit na karanasan, no, gaya ng nasabi ko nung, nung nakalipas na araw, no, ang mga pangit na karanasan ay nagiging mabuti at nagkakaroon ng magandang epekto rin na may kinalaman siyempre, no, sa ating pananampalataya. So hindi lahat po ng pangit na pangyayari sa buhay natin ay ituturing natin na parang kamalasan, no, dahil sa pananampalataya natin, wala naman tayong mga lucky-lucky o mga malas o swerte, kundi lahat ay ayon din sa plano at kagustuhan ng Diyos. So maganda na mapagnilayan natin, no, ano ba yung mga nangyari sa buhay natin, mga mapapangit na karanasan na halos isumpa natin, mga tao na, na nagdulot ng kahirapan, ng pagpapakasakit sa atin, na ngayon sana uh, gamit po ang ating pananampalataya ay makita natin, no, kung paano din kumilos ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, kung paano tayo pinatatag, kung paano tayo pinatatatag na atin po mga karanasan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.